Wala namang masakit sa kanya. Mas pahinga na siya, Inay. Yun na lang ang isipin mo na.
Sa immediate family po, kapit na lang po kayo sa takip ng casket at kayo na po ang dahan-dahang magsasara nito.
Hey! Pisang-pisa na kayo rito. Ay, naku!
Bulaklak.
Wow!
Ay.
Shoutout kay ate from Taysan.
Shout out kay Ate Chris from Taysan, Batangas.
Ate Chris from Taysan, Batangas.
Shout out sa Perez family.
Perez family, hello. Ay, nag-aaral pa <laughs> sila.
Hindi, naiyak ako kay ano.
Dito kami guys ngayon sa Loyola kasi nakilibing kami kay Ate Rowena.
Nauna pa ang anak sa ina.
Nauna pa si Ate Rowena kaysa sa... sa kaya nga.
Ang tagal ng ina-ina.
Mm.
Yun po, naghahanap po ng sanaw para maghugas ng paa dahil tingnan niyo naman ho, ma- putik eh. Shout out guys! Hi! <laughs>
Hi. <laughs> Let's G, let's G.
Ayaw na po namin din. <laughs> Ayaw.